Kumusta kayong lahat? Ayan. Nagluluto na naman ako ng ginataang sitaw, guys. Ayan. Paluto na siya. Hindi na natin kailangan ipakita kung paano natin ginawa. Kumusta ang bawat isa sa inyo dyan? Okay lang ba kayo? Ayan. Ito po ang aking ulam ngayong tanghalian. Good morning, good afternoon, or good evening sa inyong lahat. Ayan, ginataang sitaw. Ayan, ginagalaw ko lang dito sa gilid, guys, para hindi siya matutong. Yummy, yummy. Ang sahog po niyan ay tinapa. Ayan na po, ayan na, paluto na. To all my subscribers, viewers, followers. Ayan. At sa patuloy na iyong pagsusuporta. Thank you very much, guys. Ayan. Thank you, thank you. And God bless you all. Ayan. Galaw-galaw lang yung gilid para hindi matutong. Ayan na yung ating ginataang sitaw. Gusto ko itong ginataan, guys, kasi may mga buto siya. Ayan. Thanks for watching po and God bless you all. Ayan.